Ay, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Lumabas na ang result ng board exam nila Ria ng medtech. Tingnan natin, sabay-sabay tayo titingnan kung pumasa ba si Ria dito sa board exam ng medtech.
Hi, good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Meron ako dito, oh, binili namin sa Shopee. Folding bed ito kasi yung tatay ko pupunta dito. Darating siya bukas. Ipapagamot namin kasi hindi makuha-kuha yung sakit niya doon sa Bicol. Na-confine na siya doon ilang beses na pero hindi pa rin makuha yung ano niya, yung sakit niya. Kaya binilhan namin ng folding bed. Baka hindi siya makaakyat sa taas dahil hinihingal siya. Pwede siya mahiga dito. Pwede siya sa folding bed. Ngayon pag malakas na siya, na nakakaakyat na siya, pwede na siya sa ano, sa taas. Ang inisip ko rin kasi, kung pipilitin sa taas, halimbawa ganyan, emergency, emergency siya, hindi namin maibaba-baba. Buti dito sa baba, mabilis lang. Kaya, binilhan namin itong folding bed. Yung nag-order nito yung anak ko. Tingnan natin itong folding bed. Mm-hmm. Ayan na siya. Ah, mabit, ano lang pala siya. Oh.
Ito na siya. Ala. Dito pala yung ulo. Ayan, tingnan natin. Tapos na yung nilalabhan. Ala. Eto na siya. Ang ganda niya. Parang ano din ang tatay ko. Maganda ba yan siya? Ayan, tingnan niyo.
Ayan na, lumabas na yung resulta ng board exam nila, oh. Ayan, si Ria kasi letter D, Daigan. Hanapin natin kung nakapasa siya. Ang daming letter A. Ang daming letter A. Ayan. Tingnan natin kung nakapasa si Ria. Letter B na. Ang dami rin letter B. Letter C na. Ayan, hanapin natin. A, B, C, D.
La. A B C D F G H I G. Ayun. Daigan Maria Fatima Gallinera, one thousand seven hundred six ang number niya. Alphabetical sila. Ayan, nakapasa siya. Congrats! Thank you, Lord!
Alas siyete kuwarenta y singko ng umaga po. Ito pananghalian namin mamaya kasi pupunta ako sa hospital ngayon. Ah, dadalhin si Papay sa hospital ngayon. Dumating sila kanina galing sa Sorsogon ng alas tres y media. Munggo yung aming ulam ngayon. Nagluto na ako ng maaga para pagkakain ko sa aso. Dadalhan ko na lang yung anak ko ng ulam at saka kanin at saka may pagkain sila Ria dito. Hindi na nila kailangan magluto. Timplahan na natin. Mm. Tama na yung timpla. Diba? Sarap niya. Ang halo ko, oh, may buto-buto. Saka baboy. Ayan lang po sa lahat po ng nanonood at sa lahat po ng nag-subscribe ng channel namin. Maraming salamat po sa inyong lahat.